Hello everyone! Magandang araw po sa lahat. Ngayon, papakita ko sa inyo paano magkuha ng paku. So, dito marami mga puno ng mga halamang mga paku. So, ito ang dahon niya. Parang makintab siya na malambot. So, ito lang ang makakain ng paku. Maraming mga klase uri ng mga paku pero yung iba hindi makakain. So, ito, kukuha pa tayo ng mga ito, yung mga batang paku. So, yun ang ginagawang salad. Ito. So, ito pa. Yan. Yung mga malalambot lang ang pwede. Kuha tayo na. Yan. So, ito pa. Paano makuha? Ito, ginagawa namin gulay kasi wala kaming ulam. So, ito ang pwede lang makakain na paku. Or fern sa English. Hindi ko alam kung ano yung pang tawag ito sa iba. Ito pa. May bata pa nga pako. Pwede na natin kukunin kayong bata ng pako. Gagawin natin itong salad. So, yan lang po. Salamat sa panonood. Sana may matutunan kayo. Salamat po. Bye-bye.